Yan mga guys, mga idol. Tuloy tayo padagat ngayong araw. At alam nyo mga guys, ang kaibahan ngayon sa pagpadagat natin kasi panghapunan tayo ngayon. Ayan. Ayan na ang kanluran. At ito naman yung silangan. At yan ang moon. Yan, moon. <laughs> Ang buwan, mga guys. Yan. Bilog na ang buwan. Pag magbilog ang buwan sa kasabihan, walang laman ng bigasan pag mananakat ang usapan. Yan. Kaya pala medyo mahina ang panghuli mga idol. Kasi paliwanag ang buwan. Ayan. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay, mga guys. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo. Thank you so much and bye-bye. Watching.